Oh my God.
And my lips! How I oh my God, the days of my lips!
Oh
Lumaki na lumaki!
I know.
<laughs> People were like, she looks like a fish.
Yes.
Sa isang kamakailang vlog ng celebrity beauty doctor na si Aivee Teo, habang inililibot sila ni Gretchen Barretto sa kanyang bahay ay inalala ni Gretchen ang pagkakataong bumisita si Doc Aivee sa tahanan niya para magbigay ng eksklusibong beauty treatment sa dating aktres. Ikinwento nina Gretchen at Aivee kung paano nagsimula ang kanilang pagkakaibigan labimpitong taon na ang nakararaan nang ang celebrity doctor ay pupunta sa bahay ng aktres at personal na gawin ang kanyang cosmetic procedures. Kalaunan ay naging mas close sila at palaging pumupunta si Aivee sa lugar ni Gretchen para tumambay. Ayon kay Gretchen, ang mesolipo treatment ay isa sa mga paborito niyang procedure noon. Ilalagay nila ang mga massage bed sa sala habang ginagamot siya sa kanyang bahay. Naalala rin ni Gretchen Barretto ang panahon na gusto niyang maging katulad ng lips ng Hollywood actress na si Angelina Jolie ang kanyang mga lips. Pagkatapos, sinabi ni Doc Aivee Teo na tutol siya sa ideya ng dating aktres pero talagang gusto niya ito. We do all the treatments. Oh my God, and my lips. Sabi ni Gretchen habang nagtatawanan. The days of my lips. I wanted to be like Angelina Jolie. I'm like, no Aivee, bigger. Then, she'd say, no, you can't have it. I'm like, please, please. Paggunita pa ni Gretchen, tutol ang celebrity doctor sa kagustuhan ni Gretchen pero iginiit niya. Ngunit, ayon kay Doc Aivee, hindi niya mapipigilan sila Greta. You can't live until you make my lips like Angelina's, sinabi ni Gretchen kay Doc Aivee noon. Lumaki ng lumaki, the people were like, she looks like a fish. But I loved it, sabi ni Gretchen. Sa kabila ng sinabi ng ibang tao tungkol sa kanyang Angelina Jolie-inspired lips at kahit natutol si Doctor Aivee Teo sa ideya, nagustuhan ni Gretchen Barretto ang kinalabasan. Naalala rin ng celebrity doctor na kapag may gusto sila Greta, she would go for more.